Welcome to my YouTube channel, guys. Ngayon na uh, pag-usapan po natin yung uh, may isa kasi akong followers na nag uh, nagko-comment sa isang video ko about sa Pakistani. Ayan. So, babasahin po natin yung comment niya, guys. Sabi niya kasi, ano, Ate, hi ate, gusto ko sanang mala, uh, itanong, may B F akong uh, Pakistani ngayon. Uh, napag-usapan namin about sa pera. Sabi niya daw, kami, pag kami daw uh, ikinasal, uh, yung sahod ko, siya daw maghahawak. Uh, kasi yung babae daw sa kanila ay hindi, uh, walang karapatan humawak ng pera. Sila yung humahawak ng pera. Oo, tama naman yun. Ayun, sa culture nila talaga guys, sila yung humahawak ng pera, yung lalaki, hindi yung babae. Tapos tayong mga asawa, pagka uh, hindi directly yan sa atin. Kung mayroon pa silang nanay, doon sa kanila yan i-drop yung pera, magpapadala sa kanila yung uh, pagka magpapadala yung asawa natin sa atin, doon yan sa kanilang nanay pagpapa, ipadala. Tapos yung nanay nila, sila na yung magbibigay sa'yo. So hindi na buo yung maibigay sa'yo na pera. Oo, di ba ang pangit? At sabi niya, at uh, at pag may asawa, apat na, ano daw? At pag nag-asawa na kami doon, kami titira sa bahay na magulang niya, lahat kapatid niya may asawa na nandoon din. Baka gawin akong katulong at baka din stress alang aabutin ko. Yes, ganun talaga. Sa kanya, dadalhin ka doon, ikaw yung magluluto, ikaw yung maglilinis, ah, sila yung tagakalat, sila yung, ikaw yung tagalinis, ikaw yung tagaluto, sila tagakain. <laughs> Kaya pag-isipan mong mabuti bago ka mag-agree, uh, 'di ba? Uh, marami naman ding mga nakapag-asawa ng Pakistani guys na uh, hindi sila dinadala ng kanilang, uh, hindi sila naninirahan doon. Uh, nagbabakasyon lang sila, tapos um, uh, balik agad. O, di ba ganun? Pero kung papa, uh, dadalhin ka talaga doon, eh, ganun, basta ganun yung mga ano nila eh. Marami akong mga kaibigan na nagapag-asawa ng Pakistani na nandoon sila dinadala, tapos nagsisisi sila. Kasi nga, hindi maganda yung pag-treat ng mga in-laws nila. O, ganun po. Ah, tapos, ginawang katulong pagkarating doon, ganun. O, minamaltrato ng mga in-laws. Tapos, alam ba, pagkaano kasi, dadalhin ka doon, tapos yung asawa mo aalis na. Ah, napaka-lucky mo ka talaga, napakaswerte mo kung maka, makakapag-ano ka ng Pakistani, napakabait. Kasi meron din akong kaibigan na vlogger na nakapag-asawa na siya ng, siya ng isang Pakistani, sobrang bait ng asawa niya.
Oo. Si shout out kay Adil uh, family, uh, Adil Family, yung ano niya, yung YouTube niya, guys. Siya yung napakaswerte niya, napakabait yung asawa niya. Yung asawa din niya ngayon is napaka uh, nagba-vlog na rin, guys. So, ayun, napakaswerte niya, guys. Sana all na lang ganyan. Kasi ako, yung yung akin, eh, naghahanap na ng iba, nandoon na sa ibang panty. Kaya, yun, kahit nandito ako, once a month lang kasi ako umuwi ng bahay, hindi ko alam na, yun, may kapalit na pala ako, nalalaman ko na lang sa TikTok na may ina-upload doon, na nag-celebrate sila. Bigla na lang niya akong iniwanan sa ere. One time, uh, ano, nung time na yun guys is ano, nung, nung una, ah, lagi ko siyang nahuhuli sa Messenger na may mga kachat, yung minsan yung mga nagiging girlfriend niya, nagchat-chat sa akin, ganyan, na magjowa daw sila, ganon. Tapos pinapagalitan niya yung babae. Tapos yung, ah, nung huli na umuwi ako sa bahay, may naano ako na babae na tumawag sa kanya sa Messenger. Sabi ko, sino yung tumawag sa'yo sa Messenger? Nandito na ako sa bahay, sino yun? Tapos naano ko, babae yon. Tapos, ah, nung time, ano, ah, nung time na yun, ah, hindi, nung nakaraang buwan na before ako pumunta last time, ah, ano, ah, humira, ah, umano siya sa akin ng pira. Kasi yung pira ko talaga, yung sahod ko is nandito lang yan sa akin. Hindi ko talaga inaano. Kasi may sahod siya, di ba? Bakit ko naman siya bibigyan? Tsaka may mga anak ko sa Pilipinas. Kailangan ko rin suportaran. Tapos, pinaano ko yung pira ko doon. Negosyo-negosyo ng kaunti, ganon. So, wala. Ngayon, nag, uh, nag-iisip siguro siya na halo, kukunin niya yung pira niya. Baka binigay niya doon sa babae niya, hindi ko alam. Sabi niya, gusto daw niya, manghiram daw siya sa akin ng fifty, ah, one hundred K D. Hindi ko binigay yung one hundred K D, fifty K D lang yung binigay ko. Nung pagkasusunod, sabi niya, ibibigay lang niya sa akin uli. Ah, ano daw, ah, after a week. Pero hanggang ngayon, hindi niya ako binayaran. Um, tapos, nung pagka next month noon, hindi ko pa alam na may, may babae pa tala, na talaga siya na bin, dinadala doon. Ano, mm, yung, ah, nag-ano na naman din siya na sabi niya twenty K D, ah, dagdag, ah, manghiram daw siya sa akin twenty K D. Sabi ko, ten K D lang yung binigay ko. Oo, ten K D binigay ko. So, sixty K D na lahat. Kaya yun. Ah, tapos, nung last na talaga niyang contact sa akin, ah, gusto siya ng two hundred K, two hundred K D. Ay, hindi na ako pumayag.
Nagagalit siya sa akin. Noon ang dahilan, nung uh, yun ang last na tumatawag siya sa akin at hindi na siya kumontak. Yun pala, nagdadala siya ng babae doon sa bahay. At nakita ko na lang sa, sa TikTok na nandoon na yung babae. Tapos yung kaibigan niya, nakapagsabi sa akin na almost six months na pala sila na nagsasama. Para akong tanga, di ba? Nakikipaglam, na nakikipaglampungan siya sa isang babae, samantalang ako para akong tanga na wala akong alam. Mm. So, yun, sa mga naga, nakapag-jowa uh, dyan ng mga Pakistani or uh, sa mga ibang lahi, uh, iisipin niyo muna ng mabuti. Wag na, wag basta-basta na lang, wag pa maanuhin natin yung puso natin kasi iba sila eh. Hindi makontento ng isa. Mm. Hindi makontento ng isa. Hindi porket na sa isang buwan, isang beses lang ako umaano, uh, umuuwi, ipagpalit na niya ako. Kasi sa totoo, sa totoo lang, nagbibigay ako sa kanya eh. Uuwi ako, mag-grocery ako, iniwanan ko doon. Kung minsan isda, kung, kung, kung minsan beef, i, iiwanan ko doon, ganon. Oh, mga groceries, oh, ganon. Tapos, yun, yun lang pala yung igaganti niya sa akin. Nung last time pa na lumabas kami, pinag, pinagbibila, bibili ko pa siya ng mga expensive na mga suotin niya. Ah, long sleeve, pantalon, Gucci na t-shirts, at saka ano, kung ano-ano lang binili ko para sa kanya. Yun pala, ngayon, hina, uh, ginagamit na niya sa pagdi-date ng babae niya. Kaya sabi ko, sana man lang yung babae mo ay hanggang sa huli pagsasamahan ka. Kasi, kasi ako hindi, ayaw, ayaw ko na talaga. Sabi niya sa akin na kami pa rin daw. Sabi ko, ayaw ko na. Sabi ko, ayaw ko na. Makikipagha, makikipaghalikan ka dun sa mukhang pusa, tapos uh, mag-aano ka rin sa akin, bahala kayo dyan. Sabi ko, ipagpalit mo lang man ako. Sana man lang yung mas maganda kaysa akin. Yun pa yung mukhang, uh, naalala ko yung pusa doon na pag-open ko ng pintuan, daming pusa doon, naalala ko mukha ng babaeng yun. Oh, nakakaloka, di ba? Hindi naman ako kagandahan, pero kung compare naman yung mukha namin, ewan. Di ba? Yung napakasakit lang yung uh, tinutulungan na, na nga, tumutulong ka na nga sa, kan, sa kanya, ipagpalit ka pa. Di ba?
Hmm, doon siya sa palamunin. At uh, nalalaman ko rin yung babae may anak din. Maliliit pa. Iniwanan ng malanding babae yung mga anak niya nang dahil sa kalandian niya. Tayo mga Pilipino guys, so dapat sana isipin natin yung mga anak natin, huwag yung kati natin. Kasi yung kati natin, pwede natin na i-control eh. 'Di ba? Pumunta tayo sa ibang bansa para magtrabaho, hindi magka, mag-ano, hindi pa kat, magpakamot ng ating kati. 'Di ba? May mga anak tayo eh, of course. May mga anak tayo, sana iisipin natin yung mga anak natin na sa atin, yung asawa natin na iniwanan natin sa atin. Ipagpalit natin sa mga stranger na hindi natin alam na iiwanan din tayo sa huli. Kaya sinabi ko sa asawa ko, para ka nang naka-ano ka na eh, hawak na hawak mo na, <laughs> hawak na hawak mo na yung gold, ipinagpalit mo pa sa pansi. Tumutulong ako sa kanya. Gumagawa ako ng business guys, para sa amin lahat. Pero, kakagalit niya yun eh. Kasi hindi ko binigay sa kanya yung pera. Para akong tanga kung, kung ibinigay ko yung pera ko, edi kawawa ako. Eh, sa, ay almost fifty thousand yun pag makukuha niya, pag binigay ko yan sa kanya. O, diba? Parang tanga. <laughs> Yun na guys, yun, yun. Ah, yun na nga. Yun na yung last message ko. Sa mga nakapag-boyfriend dyan ng mga Pakistani, isipin nyo ng maayos na mo sampung bises. Para, ano, siguraduhin nyo na yun na talaga at hindi kayo magsisisi sa huli. Yung pag-ano din, pag-adapt ng culture ng mga Pakistani guys, hindi basta-basta. Hindi basta-basta. Kailangan mo mag-adjust, lalo-lalo na pagdadalhin ka sa kanilang lugar. Yun lang po guys. Uh, hanggang sa susunod na video. Thank you so much. Bye-bye. And God bless. I love you all guys.